Tinutulungan ko lang si Colleen. Nailayo si Manuel at saka si Jessica dahil sinasaktan sila ni Hazel. Hanggang dun lang yun, anak. Pag nakasettle na sila, hindi na ako makikialam.
Bakit mo nagawa sa amin to? Saan mo sila tinatago?
Lalayo na si Jessica.
Nay, saan mo sila tinatago?
Kailangan ko na umalis.
Nay, sabihin mo sa akin, saan mo sila tinatago? Sabihin mo, Nay, kausapin mo ko!
Hindi, tama na. Lalo lang kayo nag-aaway. Tama na. Tama na, nak. Tama na.
Bakit naman gano'n, Ninang? Bakit gano'n si Nanay? Bakit niya tinutulungan yung lalaking ginago na nga siya? Ano yan, hindi siya natututo? Tapos anong susunod na mangyayari? Susuyuin siya ng lalaki yun. Mahuhulog na naman siya, magpapakatanga. Tapos masasaktan na naman siya. Inang, ayoko na mangyari kay nanay. <laughs> Ayoko siya masaktan. Ayoko. Ayoko na mangyari yun. <laughs> Tama na. Ayoko na. Ayoko na.
What?
Hi. You may not remember me, pero nagkita na tayo before. I'm Hazel Capistrano Cruz, asawa ni Manuel.
Ano kailangan mo sa akin?
Gusto kong malaman, nasaan ang asawa ko?
Kuya, ayaw nga sabihin ni nanay. Samahan mo ko kay Colleen, kailangan ko siya makausap.
O ano? Tingin mo sasabihin niya lang kung saan nakatago yung tatay niya.
Subukan niyang huwag sabihin. Talagang mawawalan siya ng ate. Seryoso ako.
O tapos ano? Susugurin mo yung lalaking yun?
Oo! At ibabalik ko siya dun sa Hazel na yun. Alam mo, kuya, oh, hanggang ngayon ginugulo niya pa rin yung buhay natin.
Andrea, pwede bang kumalma ka muna? O sige, pupuntahan kita, pero antayin mo ko kasi nasa Tarlac pa ako. Ang daming deliveries eh.
Hindi na kita mahihintay, kuya. Eh, sige, wag na. Magbubuk na lang ako ng sakay app.
Andrea, wag. Pwede ba antayin?
Are you okay?
Ano naman alam na nandito ka pa pala. Pasensya ka na kung di na kita nabalikan sa loob. Nakita mo naman kung ano yung nangyari.
Okay lang. Mukhang nagmamadali ka. Kailangan mo ng ride? Pwede kita hatid.
Hindi na, okay na. Thank you.
Alright, pero babalikan kita one of these days. Sisingilin pa rin kita ng kape.
Sige. Joel? Saan nga ba way mo?
And what made you think na alam ko kung nasaan ang hayop mong asawa?
Nung tinakasan ako ni Manuel, alam ko tatakbo siya kay Felma.
And?
I heard, nagkagulo kayo. Nag-away kayo ni Felma. And I assumed, dahil nalaman mo na na itinatago niya si Manuel. Sabihin mo sa akin kung nasaan si Manuel. Pangako sa'yo. Hindi na niya malalapitan si Felma. Noah, please. Please sabihin mo na. Sige ka. Payag ka ba na agawin ni Manuel si Felma sa'yo?